Tinanong ng isang netizen kung mayroon na nga bang nagawa si Chavit Singson upang pangalagaan ang kalikasan. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Mula sa ipinadalang message ng isang netizen, tinanong niya kung si Chavit Singson ba ay mayroon ng nagawa para sa ikabubuti ng kalikasan?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong twenty twenty-two nang inilunsad ang paggamit ng electrical jeepney sa Narvacan, Ilocos Sur. Ito ay ayon sa layunin ni dating Narvacan Mayor Chavit Singson, katulong ang L C S Group of Companies na magkaroon ng mas malinis at tahimik na komunidad sa kanilang lugar. Ang mga e-jeepney na nagmula sa L G U ng Narvacan ay maaaring i-charge ng mga driver sa parking area ng Farmers Market and Commercial Complex na mayroong solar panel. Bukod sa hangad na mas magandang kinabukasan, nais din ng mga nakatulong ng dating alkalde na gawing posible ang proyekto na ito ay ang bawasan ang pagkonsumo sa kuryente. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.